Tara mga idol, magluto tayo ng adobong baboy. Yan. Sinangkutsa ko na yung ating baboy kasi kahapon ko pa ito binili. Wala naman akong ref, kaya dito sinangkutsa ko lang yan kahapon. Ayan yung mga sangkap natin. Nahiwa ko na. Bawang saka sibuyas, yung patatas. Yan. Yan yung Datu Puti na suka natin. Yan. Saka toyo. Tapos papalambutin natin sa merienda. Sa merenda. Yan. Yan ang gagamitin natin pang sabaw. At saka yung mga ano natin, paminta, at saka yung dahon ng laurel. Yan. Yan, tara mga idol. Samahan nyo ako. Magluto tayo sa baba, sa kitchen. Ayan, tara. Ayan na, magpainit na tayo ng mantika natin, mga idol. Ito. Gamitin natin itong olive oil. Ayan, tara. Maglagay na tayo ng mantika. Ayan. Okay. Ayan na. Lagay natin yung bawang. Ayan. Okay, sunod natin yung sibuyas. Ayan ako. Lagay natin yung sibuyas. Medyo mapula na yung ating bawang. Pula-pulahin lang din natin yung ating sibuyas. Ayan na po, dahil mapula na rin yung ating sibuyas, ilagay na natin yung ating laman ng baboy. Ayan. Okay. Yan, lagyan na natin ng pamintang buo. Pamintang buo yun. Lagay natin. Ayan. Sangkutsahin muna natin ulit. Ayan. Ayan na mga idol, lagay na natin yung ating merenda. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, takip natin. Okay. Hintayin natin lumambot mga idol. Saka natin lalagyan ng suka at saka toyo.
Ayan. Okay. Ilagay na rin pala natin yung ating sili at saka patatas. Ayan, para lumambot na. Okay. Takpan muna po natin. Takpan natin. Okay, hintayin lang natin na lumambot, saka natin titimplahan. Okay? Ayan na, ilagay na natin yung paminta natin, mga idol. Ayan. Okay. Takpan uli natin para lumambot. Ayan na, mga idol, kumukulong-kulo na. Yan, lagyan na natin ng toyo. Tansyahin na lang natin yung dami ng toyo. Okay. Ayan. Kasi hindi naman ako naglalagay ng asin pag ako ay nag-aadobo. Ayan, toyo na lang yung ating panimpla. Okay. Maglalagay din ako ng oyster sauce, mga idol. Ayan. Parang tamang-tama. Ayan. Okay. Ayan, tingnan natin kung okay na yung lasa, mga idol. Yun, eksakto na. Manamis-namis, mga idol. Paigahan na lang natin. Lalagyan ko pa pala yung suka. Yan na, lagyan na natin mga ng suka, idol. Tansyahin na lang natin. Yan, okay. Pakuluin muna natin ng husto para lasahin natin kung okay na yung suka. Okay, takpan muna natin, mga idol. Ayan. Ayan na, mga idol, naiga na. Muntik nang masunog. Ubos, muntik nang masunog, mga idol. Ayan, okay na ito, mga idol. Luto na. Ayan. Adobong tuyo. Ayan.
Tuyo ang sabaw. Walang sabaw, mga idol. Ayan. Oh, sarap na adobo. Walang sabaw. Ayan, tara. Takpan na natin, mga idol, para mag-prepare tayo ng ating pagkain. Ayan na, mga idol, naluto na yung ating adobo. Medyo muntik nang ano, muntik nang masunog kanina. Ha, tara. Kain tayo, mga idol. Ayan, ito. Ito na yung kanin natin. Ayan, tara, kain tayo. Asahan natin yung ating adobo na purong laman. Okay. Lambot na. Sobrang lambot na ng ating karne, ng ating laman. Ayan. Tara, kain po. Sarap. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.